Hello, mga mare! So, iniisip ko kung anong magandang gawin. Actually, meron na akong gustong gawin eh. Hindi ko alam kung sisipagin ba ako pag nakita ko or maiinis ako. So, may ipapakita ko sa inyo. Tara! Bulaga! Eto lang naman yung stock room ng magaling kong asawa. Andito yung mga tools niya na nakakalat. Ganito rin ba kayo mga mare, yung mga asawa niyo? <laughs> So, ayan. Nakita niyo yung doorknob yan. <laughs> Door, doorknob yan. Doormap, doormat. Basta yun na yun. <laughs> Basta dyan lang yan. Nakasabit. O yan. Ganito rin ba yung mga asawa niyo, mare? Mga nakakalat ang mga tools, di ba? Hindi ko alam kung paano magsisimula linisin to eh. Dahil ang daming kalat talaga, as in. Nakikita niyo yun? Yung lagayan ko ng plato. Tools ang nakinabang dyan, hindi plato. one thousand mahigit yan. Tools lang ang nakalagay dyan. Pakita ko sa inyo kung ano laman ha. Para maniwala kayo na tools yan. Hmm. Di ba? O yan. one thousand plus yan. Hmm. Sa one thousand plus na to, na binili ko, tools lang ang nakinabang, hindi plato. So yan, oh, daming kalat, di ba? Ayan, yung mga kinahihibangan niya. Yung diyo niya, hanggang ngayon, di pa rin yari. <laughs> Yun. Ayan. Marami, maraming kalat, di ba? So, para mapadali ang linis ko dito, what if, what if ibenta ko na lang lahat para wala na akong lilinisan? Para wala na rin siyang ikakalat, di ba? <laughs> Kasi di rin naman siya marunong magsinop ng mga tools niya eh. Pagkatapos niya kasing gamitin, itcha dyan, baba dun, baba dyan, di ba? Para hindi masakit sa mata. Para malinis na tong kwarto na to. Hindi na stock room. Magiging kwarto na to. Para ma-wash out na to. Benta ko na lang kaya. <laughs> Hindi rin naman siya marunong magsinop eh, di ba? Mga mare, ganito rin ba mga asawa niyo? Oh, so, yan. Di ba? Mawawash out din kayo. Thank you!